Biyaan nato na tanaw nato di ba na niya hilabtan ng may kuan. Oh, tanaw-tanaw pag diri oh. Tanaw to balik nato og dili ba na siya manghilabot. Marama kayo na.
Oh. Oh. Atubang na oh. Nagsugod na pug ka. Kitaan ka sa video. Kitaan ka sa video. Nagtuo ka wa ta ka video he. Viral gyud ka do. Huh. Imo na pong action nagkit-kit ang liog ni bebe. Viral gyud ka. Nagtuo ka. Wa ka nako video he. Gibidyuhan ka nako. Gibidyuhan ka nako. Nakaandam ang kamera nimo. Teka, mulakaw ko ha. Uy, imo po nang hilabtan na kay video. Mulakaw ko, mag-CR sa ko. Teka. Ano sa video do?